Hello guys! Welcome to my vlog! Tingnan nyo guys. Ang harap ni Bioda guys. Taniman niya to ng ano. Siya lang to guys na nagawa nito. Siya nagbakod. Siya nagbakod dito guys. Tapos ngayon, tingnan nyo mga dito guys. Taniman niya to. Taniman. Magtanim siya ng ano, yung sili niya kaganda-ganda oh. Na kulay niyang sili guys. Kaya kaiba ang sili niya. Di ba? Kadami saluyot. Tapos manguha kami yung payong niya guys nga may kapangyarihan yung mga payong niya. Manguha kami dito lang guys ng alugbati. So ngayon ang igib ko ngaya na kay maghuwas may alugbati. Kay maggulay ko guys kay niwang nako. Niwang nako. Tigas, pasok mga suki. Pasok mga suki. Pisyong de Besoria. To. May kunti din siyang ano guys, may kunti siyang kamuti. Kunti lang, biyuda, di ba? Biyuda mag-inusara. Kaya isa lang. Ano yung isang tanim, mga ano, ano kaya to? Dami sa tanim, may ano siya. Unsa na siya? Kalamansi?
Lemon.
Limon. Os makuha ng limon, may lami ng limon eh. May pay.
Yan, oy.
O kana. Ito guys, tingnan mo guys.
Alam mo.